Good news ito sa mga Lakers fans dahil may bumalik na nga sa lineup ngayon ng Los Angeles Lakers. Pero bago yan, papalapit na nga ang playoffs at may natitira na lamang na 30 games ang Los Angeles Lakers sa regular season. Sa kabila ng mga pagsubok, patuloy silang naghahanap ng paraan upang mapalakas ang kanilang lineup. Kamakailan, gumawa sila ng maliit ngunit mahalagang hakbang sa pagkuha kay Alex Len mula sa buyout market. Dahil dito, may apat na silang big men, kabilang ang dalawang two-way players na sina Christian Koloko at Trey Jemison. Ngayon, kinakailangan nilang gumawa ng desisyon kung sino ang magiging final 15-man roster nila kung makapasok man sila sa playoffs. Ayon sa mga analysts, dapat bigyan ng standard contract sina Jemison at Goodwin upang magamit sila sa postseason. Gayunpaman, para maisakatuparan ito, kailangang mag-waive ng dalawang manlalaro at ang posibleng tanggalin ng Lakers ay sina Markieff Morris at Cam Reddish. Malaki nga daw ang maitutulong ni Jemison sa frontcourt ng Lakers. Dahil sa kanyang hustle at lakas sa rebounding, maaari siyang maging mahalagang bahagi ng rotation. Bukod dito, maaasahan din siya sa depensa laban sa malalakas na big men tulad nina Nikola Jokic at Joel Embiid. Samantala, si Goodwin naman ay makakapagbigay ng instant offense mula sa bench at may kakayahan ding dumepensa sa backcourt. Malinaw na may mahahalagang desisyon na kailangang gawin ang Lakers management. Si Rob Pelinka ay kailangang timbangin kung sino ang dapat manatili sa roster upang matiyak na may sapat silang lakas para sa playoffs. Ang pagdagdag ng mga hustling at defensive-minded players ay maaaring maging susi sa kanilang tagumpay. Sa natitirang bahagi ng season, kailangang ipakita ng Lakers ang kanilang determinasyon at chemistry bilang isang koponan. Kung maayos nilang mabuo ang kanilang final lineup, may tsansa silang lumaban ng mabuti sa playoffs at posibleng umabot pa sa championship contention. Samantala, bukas na nga magaganap ang inaabangang sagupaan sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Charlotte Hornets. Marami ang sabik sa laban na ito, hindi lamang dahil sa talento ng parehong koponan, kundi pati na rin sa tensyong namuo matapos hindi matuloy ang trade na dapat sana'y nagdala ng bagong muka sa kanilang mga lineup. Dahil dito, mas nagkaroon ng init ang sagupaan, lalo na't maglalaro na sa Hornets si Williams. Inaasahang magpapakitang gilas ito laban sa Lakers upang patunayan ang kanyang halaga, lalo na matapos tanggihan ng Lakers ang posibilidad ng kanyang pagsali sa kanilang roster. Samantala, para sa Lakers, sigurado namang maglalaro si Knecht, isa sa kanilang mahahalagang piraso. Ang kanyang presensya ay siguradong magiging malaking tulong sa opensiba ng Lakers laban sa Hornets. Bukod dito, may magandang balita rin para sa Lakers mula kay Coach JJ Redick. Ayon sa kanya, tatanggalin na niya ang minutes restriction ni Luka sa mga susunod na laro. Malaking bagay ito para sa koponan dahil mas magkakaroon sila ng flexibility sa opensa at depensa. Dagdag pa rito, makakabalik na rin sa laro sina Dorian Finney-Smith at Gabe Vincent matapos nilang lumiban sa laban kontra Utah Jazz. Maging si Jaxson Hayes ay makakabalik na rin matapos ang natamong facial contusion.
Kaya't may dagdag na puwersa na ang Lakers sa depensa. Gayunpaman, may pangamba pa rin para sa Lakers dahil sa kondisyon ni LeBron James. Questionable nga ang kanyang status para sa laro dahil sa ankle soreness. Kung hindi siya makakalaro, tiyak na magiging malaking pagsubok ito para sa Lakers. Sa kabila ng lahat ng ito, isang matinding laban ang inaasahan bukas. Parehong may gustong patunayan ang Lakers at Hornets, kaya't asahang magiging mainit ang sagupan sa loob ng court.